Dahil sa corruption sa Bible. Sabi ko dati, di ba, ang Genesis nine twenty-seven, siya ang umpisa ng corruption. Dahil dyan, sumibol ang Christianity. Ito yon. Pakinggan nyo ha. Intindihin nyo ito ng maayos. Ang dalawang version, E R V at I S B, at ang Jubilees ang nagpapatunay sa corruption ng Bible. Tatlo lang sila ang nagpapatunay sa corruption. Pero dami ang nag-corruption dyan sa Bible. Ang sinulat ay ang mga lahi ni Japeth ang titira sa lupain ni Shem. Ang totoong pagkasulat ay ang ama pala ang titira sa lupain ni Shem. Tingnan nyo yan. Ang laki ng corruption dyan, inalis ang kapangyarihan, ang pwesto, ang karapatan ng ama, inalis doon sa pagtira sa tirahan ni Shem. Tapos sila ang pumisto sa kapangyarihan ng ama. Yun yung pagsibol ng Christianity. Ginawa nila, unang-una, naggawa sila ng decoy, ng fake na anak, fake na Mesaya, at yun ang Kristo nila. Pinangalanan nila ng Jesus, ginawa nilang Diyos. Yun na yun. Inalis nila ang pwesto ng Ama at yung Jesus nila ang pinapapwesto nila, ginawa nilang Diyos. Naintindihan na ninyo? Yun yung pagpwesto nila. Kaya lumabas ang Christianity. Kung tustusin, ang relihiyong Christianity, yan ang sulpot. Kasi kasulatan yan ng mga Hebreo, inagaw nila dahil natalo nila sa gera, natalo ng mga, mga Greeks ang Hebreo, kinuha nila ang kasulatan ng mga Hebreo. Tapos, nilagyan na nila ito. Ito na yung palaman. Nilagyan nila ng palaman, nagdagdag bawas na sila. Inalis nila ang totoong pangalan ng Ama, pinalitan nila ng Diyos-Diyosan nila ng mga Greeks. Kaya yung sinasamba natin, ninyo, ay Diyos-Diyosan ng mga Griego yan. Nakita nyo na, doon nag-umpisa sa Genesis nine twenty-seven. Inalis ang totoong pangalan, gumawa ng sariling pangalan. Mababasa yan sa John five forty-three. Gumawa ng sariling pangalan. In short, imitation, fake, yan yan. Ayaw pa yan tanggapin ng iba, ang patunay yan na fake yan.
Ang Christianity hindi sumunod sa Galatians five twenty-two. Saan siya sumunod? Sa Galatians five twenty. Oh. Mali, di ba? Oh. Isa pang patunay, ang Muslim hindi nagdidibatihan, hindi nagkakagulo dahil hindi napakialamanan ang kanilang Torah, ilang Quran ng mga Europeans. Pero tayo, nagkagulo dahil sa pangingialam ng mga Europeans. Translate nila, hindi lang translate, nagdagdag bawas sila. Yun ang sinabi ng anak sa Matthew sixteen six na mag-ingat tayo sa libadura, ibig sabihin, dagdag bawas. Pangpaalsa, kung sa tinapay pa, pangpatubo, pangpaalsa sa tinapay upang lumaki ito. Ganun yun. Sana naintindihan nyo ang ibig sabihin ng Christianity. Sumibo lang, sumulpot lang yan.